Hi sa lahat. Nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga parameter ng kumpanya sa ilalim ng pag-aaral ng detalyado. Ngayon ay isasaalang-alang natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon QGEN N.V, ticker, EEN. Pagsusuri batay sa data noong Abril 19, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya QGEN NE nabibilang sa subkategory na, 47 kumpanya ang lumahok sa pagtatasa at ito ay lubos na kinatawan. Tingnan ang mga huling solusyon sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay 8 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 3.1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa kabuuan ng merkado sa amin, maaari naming tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 8 puntos QGEN N.V. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya QGEN NE at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na in 12 months ang shares QGEN NE nagpakita ng dynamics na 3.6%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 23.5%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng organisasyon QGEN N.V nagkakahalaga ng US dollars 8.8 bilyon. Na may market capitalization ng subkategory na US dollars 58 bilyon. QGEN N.V account para sa isang bahagi ng 15 oras 8 minuto porsyento at isa sa mga malalaking kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollars 3.57 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay US dollars 18 bilyon. QGEN LE, account para sa isang bahagi ng 20.366%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balance sheet capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi QGEN ni sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 15 oras 8 minuto percent. Ang book value ay 20.366%.
Ito ay 35% pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng US dollars 1.498 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 42% ng equity ng kumpanya. Resulta sa antas ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay 105.4, na may average sa subkategory na 0, na mas mahusay kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 84 milyon. Ang mga kita para sa darating na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 535 milyon. Ito ay 540.7% na higit sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay 4.4. Ang average para sa subkategory ay 4.7 at ito ay 6% mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 1,980 milyon. Ang kita para sa darating na 12 buwan ay pansamantalang inaasahang magiging US dollars 3,650 milyon. At ito ay 84% na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagsusuri ng tinantyang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ay 4.2%, na may average sa subkategory na minus 58.7%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 62.9%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 18.354%, na 22% higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng market value ng kumpanya QGEN NE, malamang tungo sa underestimation.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay $1,526,000, at sa subkategory ay mayroong $1,857,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 17.8%. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$14.5 thousand. Ang average sa subkategory ay minus 231.9 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay US$246,000. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay US$343,000. Ayon sa subkategory $395,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 15%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay 1.9% na may average para sa subkategory na 1.04%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 51% para sa kumpanya QGEN E. Habang sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 43%. Potensyal, ang mga bahagi ng subkategory ay sinipi na mas mababa kaysa sa kumpanya QGEN E. Ang aktwal na presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$40.7. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$49.16. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 21%. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order. Ito ay magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng kumpanya QGEN NA. Impormasyon at reference system para sa Stock Valuation GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng buy order sa presyong US$40.71 bawat bahagi. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 43.64.
Ang stop loss ay nakatakda sa 37.78. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Mayo 19, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, VAVA ay isang balancing sell order. Ang isang video sa pagbabalance ng kalakalan ay mai-publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa kasalukuyang antas. Salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU Markets. Kayong lahat talaga ang pinakaastig na madla sa buong mundo.